Gusto ko lang mag-react dito sa nakita kong post dahil ano daw yung gagawin niya, nalunok daw ng handfeed niyang cockateil yung hose. So nagpapatulong siya. Ano nga bang hose yung nalunok ng handfeed niyang cockateil? So dito po sa pinapakita ko sa inyo, mahaba po yung hose na gamit ko dito. Pero hindi ko po ito ginagamit dito po sa mga handfeed kong inakay. Kumbaga ginagawa ko lang tong sample. So yan, yung hose siguro na nalunok ng cockateil niya, siguro yung maiksi lang. Kasi yung mga cockateil kapag mga handfeed, kumbaga kapag kumakain yan, halos ipasok na yung bunganga o kaya yung hose. So minsan, hindi siguro makontrol, kaya naman nalulunok yung hose. Sa totoo lang, hindi naman po advisable o hindi naman kailangan yung hose. Kasi prone po yung ibon kapag gumagamit po tayo ng hose, nababagaan, nasusugatan yung kanilang lalamunan, yun po yung nagiging cause na maaring mamatay. Dati din, gumagamit rin ako ng hose, pero nung naranasan ko na nasugatan yung lalamunan ng handfeed ko, yun na, yung tinigil ko na. Kahit kailan hindi na ako gumagamit ng hose. Sabihin na natin na mabilis magpakain kapag gumagamit ng hose kasi pinapasok yung hose. So, pinipisil natin hanggang sa mabusog yung inakay. Ito rin yung naging dahilan na nalulunok yung hose at saka nababagaan yung handfeed natin. Kung maaari, wag na po kayo gumamit ng hose para safe.